Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong banal na harapan, kami ay lumalapit ngayong oras na ito, may pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Ikaw ang Diyos ng himala, ang Diyos ng kagalingan, at ang Diyos ng walang hanggang kabutihan. Walang imposible sa iyo, Panginoon, at sa iyong mga kamay, ang lahat ng bagay ay nagiging posible. O Diyos, sa sandaling ito, narito kami sa iyong paanan. Dala ang aming mga sakit, pangamba, at pagod. Ikaw lamang ang aming takbuhan, sapagkat sa iyo namin natatagpuan ang pag-asa at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kami ay humihiling ng agarang himala, hindi dahil sa aming sariling kakayahan o kabutihan, kundi dahil alam naming Ikaw ay mahabagin at tapat. Alam mo ang aming pinagdadaanan, ang bawat kirot ng katawan, ang bawat luha ng kalungkutan, at ang bawat sigaw ng puso na walang nakaririnig. Ngunit alam naming sa'yo, walang lihim. Sa'yo lahat ay malinaw. Sa'yo lahat ng sugat ay may lunas. Hipuin mo kami, Panginoon. Ipadama mo ang iyong presensya sa aming katawan, sa bawat selula ng aming laman, sa bawat pintig ng aming puso, naway dumaloy ang iyong banal na kapangyarihan. Kung saan may sakit, doon mo ilapat ang iyong kamay. Kung saan may takot, doon mo ibuhos ang iyong kapayapaan. Kung saan may pagod, doon mo ipadama ang iyong kalinga. O Diyos, Ikaw ang aming dakilang manggagamot. Walang karamdaman na hindi mo kayang pagalingin. Sa iyong salita, ang bulag ay nakakakita, ang pilay ay nakalalakad, ang mga may ketong ay gumagaling, at ang mga patay ay nabubuhay. Kaya't sa iyong pangalan, O Jesus, inaangkin namin ang aming kagalingan, ngayon at magpakailanman. Patawarin mo kami, Panginoon, kung minsan ay nagkukulang kami sa pananampalataya. Patawarin mo kami kung kami ay nagduda sa iyong kakayahan. Linisin mo kami mula sa mga kasalanang nagpapahina sa aming diwa. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo upang kami ay maging karapat-dapat sa biyayang inaasam namin. Ama, kung kalooban mo, naway maranasan namin ang iyong agarang himala ngayon.
Hinihingi namin, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa mga taong aming minamahal na may karamdaman. Pagalingin mo sila, O Diyos, sa anumang sakit na bumabagabag sa kanila. Bigyan mo sila ng bagong lakas, ng bagong pag-asa, at ng pananalig na ang lahat ng ito ay lilipas. At habang kami ay naghihintay sa iyong pagkilos, turuan mo kaming maging matiyaga. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang sagot. Turuan mo kaming manampalataya kahit tila walang pag-asa, sapagkat alam naming ikaw ay Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Ikaw ay tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang aming buong sarili, ang aming katawan, isipan, at kaluluwa. Baguhin mo kami, pagalingin mo kami, at palitan mo ng kagalakan ang aming kalungkutan. Palitan mo ng kapayapaan ang aming pangamba, at palitan mo ng lakas ang aming panghihina. Kung kami man ay may mga pasaning mabigat, naway tulungan mo kaming iwanan ito sa iyong paanan. Ikaw ang aming kakampi, Panginoon. Ikaw ang aming kanlungan sa oras ng unos, ang aming tagapagtanggol sa oras ng panganib, at ang aming tagapagligtas sa oras ng kawalan. At ngayon, O Diyos, kami ay humihiling hindi lamang ng kagalingan, kundi ng masaganang biyaya na magmumula sa iyo. Buksan mo ang kalangitan at ibuhos mo sa amin ang mga pagpapalang walang sukat. Punuin mo ang aming tahanan ng kagalakan, ang aming mga puso ng pag-ibig, at ang aming mga kamay ng mga biyayang maibabahagi sa iba. Pagpalain mo ang aming kabuhayan, ang aming mga trabaho, at ang aming mga pangarap. Gabayan mo kami sa mga desisyong aming gagawin at ilayo mo kami sa mga tukso at maling landas. Kung may mga pinto ang matagal nang sarado, ikaw nawa ang magbukas nito. Kung may mga oportunidad na aming inaasam, ikaw nawa ang magdala nito sa aming landas. Panginoon, pagpalain mo rin ang aming pamilya. Bigyan mo sila ng mabuting kalusugan at ligtas na buhay. Naway ang bawat tahanan ay maging pugad ng pag-ibig, hindi ng alitan o poot. Turuan mo kaming magpatawad sa isa't isa upang sa aming pagkakaisa ay dumaloy ang iyong pagpapala.
At Panginoon, sa gitna ng aming mga pagsubok, huwag mo kaming hayaang mawalan ng pag-asa. Ipaalala mo sa amin na ang bawat luha ay may dahilan at ang bawat sakit ay may hangganan. Na sa likod ng bawat bagyo, may araw kang ipinangakong sisikat muli. Na sa bawat gabi ng kalungkutan, may umagang puno ng biyayang darating. Diyos na mapagmahal, turuan mo kaming magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. Kahit sa aming mga paghihirap, naway makita namin ang mga aral at biyayang nakatago. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, sapagkat alam naming sa bawat pagsubok, Ikaw ay nariyan, tahimik, ngunit tapat na kumikilos. Panginoon, salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa bawat araw na kami ay nagigising. Salamat sa bawat hiningang aming nalalasap. Salamat sa mga taong patuloy mong ginagamit upang kami ay palakasin. At higit sa lahat, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. O Diyos, sa mga oras ng pagkalito, Ikaw ang aming kaliwanagan. Sa oras ng panghihina, Ikaw ang aming lakas. Sa oras ng pagkalungkot, Ikaw ang aming aliw. Sa oras ng pagkalito, Ikaw ang aming karunungan. At sa oras ng kawalan, Ikaw ang aming kasapatan. Ama, kung mayroon kaming mga takot tungkol sa kinabukasan, palitan mo ito ng kapanatagan. Kung kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung kami ay nag-iisa, ipadama mo ang iyong yakap na nagbibigay pag-asa. At ngayon, Panginoon, sa iyong banal na pangalan, inaangkin namin ang himala ng kagalingan. Ang bawat selula ng aming katawan ay sumasailalim sa iyong kapangyarihan. Ang bawat sugat ay maghihilom. Ang bawat karamdaman ay mawawala. Ang bawat takot ay mapapalitan ng pananampalataya. Ang bawat kahinaan ay magiging lakas. Sa pangalan ni Jesus, kami ay pinagaling, kami ay pinagpala, at kami ay pinuno ng biyaya. Walang kapangyarihan ang sakit o kasamaan laban sa iyong mga anak. Sapagkat ang iyong dugo, Panginoon, ang aming kalasag at kaligtasan. Salamat, O Diyos, sapagkat kahit hindi pa namin nakikita, alam naming kumikilos ka na. Salamat sa kagalingang paparating, sa himalang darating, at sa biyayang walang humpay. Salamat sa bagong sigla na bumabalot ngayon sa aming puso. Salamat sa kapayapaang dumarating habang kami ay nananalangin. Panginoon, sa bawat araw na lilipas, naway magpatuloy kaming mabuhay na may pananampalataya, na kahit sa gitna ng unos, mananatili kaming matatag sa paniniwala na Ikaw ay mabuti. At kapag dumating na ang oras ng aming tagumpay, naway hindi namin kalimutan na ang lahat ng yon ay galing sa iyo. O Diyos, salamat sa pagkakataong ito upang makausap ka. Salamat sa katahimikang nagbibigay kapanatagan. Salamat sa pag-asang muli mong binuhay sa aming puso. At salamat dahil sa iyong presensya, nararanasan namin ang kagalingan at himala ngayon pa lamang. Ama, sa pagtatapos ng panalanging ito, itinataas namin ang aming buong buhay sa iyo. Ikaw ang aming gabay, Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming kagalingan, at Ikaw ang aming tagapagbigay ng walang hanggang biyaya. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri at pagsamba. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay, at sa iyo rin namin isinusuko ang lahat ng aming pangarap, sapagkat alam naming sa iyong mga kamay, ang lahat ay magiging posible at maganda. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na siyang aming tagapagligtas at manggagamot, kami ay nananalangin, naniniwala, at nagpapasalamat. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa ating panalangin. Kung naantig ka o napalakas, comment lang ng Amen sa ibaba. At kung may prayer request ka, i-comment mo rin. Dahil binabasa at ipinagdarasal namin ang lahat ng panalangin dito. Ipinagdarasal din namin ang mga dasal ng lahat ng nagkokomento. Kaya sabay-sabay tayong manampalataya sa himala ng Diyos. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin at inspirasyon araw-araw. Pagpalain ka ng Diyos.